Luto na po yung ating pakbet. Tingnan nyo naman po yung kung gaano kalutong ang ating banana chips. <laughs> Banana chips. Wow, sarap. Yung pa nga natitikman, masarap agad. <laughs> Kami po ay nagpitas po kami ng kalabasa dito sa tanim ni Nanay. At ate po ihahalo po dun sa binili po natin na pangpakbet. Tayo po magluluto ng pakbet. Ayan, kukuha din po tayo ng panghalo po din natin na bunga po ng gabi.
Laman, hindi bunga.
Ay, laman. <laughs> Laman po ng gabi.
Ano mo gila?
Oh. Laki?
Kahoy. Tuli, ano? Wala, oh.
Wala din. Ayan. Ayun na yata, oh, pwede na yata ino yung nandoon.
Hindi man yun sa atin.
Tingnan mo yung ilalim nun.
Ah, gayon pala. Hindi pala tayo.
Bago pa rin yan.
Maliliit lang pala yun.
Ayan mo yan, yan.
O yan, pwede.
Hindi, doon.
Kaya
Saan yung isa doon?
Ito. Hindi ka pwede yun yung mga nasa dulo lang?
Wala. Wala man.
<laughs> Tapos, balik mo na ulit yan.
Hindi na. Sige, pag ako.
Yung sinipag. Pwede na ito.
Gabi-gabi. Ayan.
At ayan po, ito na po yung nahukay po natin na laman po ng gabi. Yung gabi po na ito eh, hindi naman po pwedeng i-ano, no, gulayin.
Yung laman lang ang Yung pata, malaki.
Yung laman lang. Yan naman po ay pwede pong ibalik kapag ano, Sinipag.
Sinipag yung magatanim. <laughs>
Wala.
Meron yan. O, ayan.
O yan, pwede na rin. Marami na rin.
Diba?
Uy, ang laki. Yan.
Kahoy.
Wala na.
Laki-laki ng puno, walang laman.
Wala na.
<laughs> Ito din po yung napitas po natin na kalabasa.
Laki.
Ito naman po ay pinipirito na po ni Tito Ninyo yung ating isasahog po na bangus. At ayan po, nakasalang na po yung ating kawaling malaki. Ang ating paglulutuan po ng pakbet. At ayan po, ganito po kadami yung ating iluluto na pakbet. Sa maliit na po na planggana.
At ito naman po yung ating isasahog. Isang buong bangus. Isang piraso ay yan po ay mahigit 1 kilo na po ang isang piraso. At ayan po, ginigisa na po ni Tito Ninyo yung bawang saka sibuyas. At ayan po, nilagay na rin po ni Tito Ninyo yung ating mga gulay. Ayan po, eh, ginigisa na din po niya. At ayan po, nilalagay na rin po ni Tito Ninyo yung ating sahog.
Sning, asan daw ang gunting?
Yan po ay medyo marami din po yung sabaw at gawa po ng mga bata. Ayan po, tinakpan po muna natin yung ating nilulutong pakbet at para mabilis pong lumambot po ang ating mga gulay. At ayan po, luto na po yung ating pakbet. Hinaluan po namin yan ng bangus. Yan pong bangus ang aming pong isinahog eh, dahil po si Nana eh, bawal na po yung karne sa kanya. Kami po ngayon ay magtatanghalian na. Isang kawali po itong ating ulam.
Kuya, ate. Water. Sabi, water.
May ako, ba't ako?
Water daw, ate. Tayo. Sit down na.
At dito po ay meron din po tayong piniritong isda. Kain po tayo.
Tayo pag kumain.
Abot mo.
Tayo. Kasi, Jasira. Ate, dito. Nandiyan ate tayo. Ano to?
Nanay.
Isahan talaga to?
Gulang na yung buto ng kalabasa.
Eh, kung ano eh.
Gulang na.
Hindi pa? Mura-mura pa?
Yung gulay.
Tingin natin.
Pabigyan mo nga si Mama pa.
Kain po tayo.
O, sa kanina to.
Ito,
Ah, ito sa'yo.
Ang ulam niya.
Ay, langaw.
Kain po tayo.
Kain po tayo. Namiss niyo ba ako? Kain na tayo.
<laughs> Yan po si Tita Susan ay sa nagtatanong po ay siya po yung mama ni Jessa.
Kain po
Tanong.
Ano, James? Ayos ka lang, James?
Tatay.
Tita Ago.
Kain po tayo.
Kain po tayo.
Ito ninyo, sabi nila masarap daw yung iyong pakbet.
Ewan ko. <laughs> Masarap. At siya naman po si Kuya Gadong, ang papa po ni Jessa.
Kain po tayo.
Eh, volume po ang boses. <laughs> Dahil po tapos na po kaming kumain at papahinga na naman po kami dito sa kubo. Bali po ngayon ay si Tita Ago, si Ate Minda, tsaka si Jelly, tsaka si Angel ay paluwas na po ngayon sa Maynila. At ayan po, nagpapaalaman na po. Bali ang biyahe po nila ay alas 8 po ng gabi. Bali ihatid po namin sila sa station po ng bus. Ayan nga po pala si Angel ay babago lang po na nakita ni nanay. At babago lang din po namin nakasama. Kaya pauwi na rin. Sila ay nagpapaalam sa kanilang lola.
Si Angel malayo. Ay.
Si Angel ay malayo pang pupuntahan. Si Tito ninyo ay mahuhuli. Tsaka po si Tita Marilo ay siguro 28 din po yung kanyang biyahe. Kaya hindi kami po ni Tito ninyo ay hindi pa po namin alam kung kailan ang biyahe namin.
May flash naman na. Ano po si Lula? Walang flash maganda.
At si nanay daw po ay nalulungkot na sabay-sabay daw po kaming aalis. Kaya po kami ni Tito ninyo ay nagpaiwan na. Ayan po si Tita Ago. Ay, bali po yung kapatid po namin na si Kuya Benji ay nauna na po silang nagluwas ng Maynila. Dahil hindi po pwede na tumagal po sila dito. Kaya po hindi po kami nakasabay sa jeep.
Kami sa bakasyon na yun.
Eh, kaya nanay, wag kang iiyak na ha.
Bakla.
<laughs>
Susunod ba na yung
Mamaya pag wala nang matitira yon sigurado pag last na yung ang
Nanay malulungkot. Kaya kami po ay nagpahuli po muna. Bye-bye, Tita Ago. Si na Tita Ago po eh, ilang araw pa rin po sa Maynila. Siguro po hintayin na lang po kami sa Maynila. Bago po, sabay-sabay na po kaming uuwi ng Zambales.
Papalata. Nasaan si Gadong? Sino ba ka mag-drive sa inyo pa sa Mage?
At ayan po si Ate Minda, ay ready na rin po.
Lady in red.
Lady in red! <laughs> Ayan po si Angel ay hindi po namin alam kung kailan uli namin makikita. Siguro pag siya ay ano na.
Sana ay maisipan pa uli kami ni Angel na bisitahin dito sa Mindoro.
Yes. I will, ano, I'll be back soon.
Tagal-tagal na naman dito. Ay, dito na lang. Ay, huwag na alahatin. Dito lang.
December ha? Hindi na next year.
Babay na kay Nanay Buning sa Bukol. Anyeli ka mo dito.
Ay, kay sa Bukol.
Bye-bye daw.
Hindi ka pa alis. Matagal ka pa. Unti-unti na pong naalis ang mga bisita na po ni nanay, kanyang mga apo. Dito na lang po nila hihintayin po yung bus. Sila po ay sasakay po ng Roro. At ayan po, sinusulat na po nila yung kanilang mga pangalan sa ano. Sila po ay nagbabayad na rin po. Sila naman po ay kakaunti lang po yung mga dala at naipadala na po yung ibang gamit po nila sa jeep. Bye-bye, James. <laughs> Bali po, hindi na po namin hihintayin yung kanilang sasakyan na bus. Iiwan na namin po sila dito. Bye-bye!
Bye! Aalis kayo.
Hindi na namin hihintayin yung <laughs> bus.
Oras pa kami.
Bye-bye. Angel ha.
Apo.
Kayo magpapakabait lagi ha. Ikaw ay lagi magkokontak sa amin.
Opo. Ay,
Friend kayo na, friend na kayo ni Angel. Friend na kayo ni Angel.
Bye-bye. Mindoro.
Angelica. Kiss ka, Ken. Bali po kami ay uuwi na po. Dito po sa amin sa Dalapian.
The next day.
Ngayon po ako ay magluluto po ng banana chips. Ayan po, na hiwa-hiwa na po namin ang itong ating saging. At ayan po, binuhos ko na po itong isang boteng mantika. Umpisa na po natin magluto ng banana chips.
Ayan po, medyo gumagaan na po yung ating saging. Medyo lumulutong na rin po.
Naman ang buhok. What happened? You're fucking your mouth. Fucking your mouth. Wow. Ba't hindi mo lalagyan dito sa baba?
Nang?
Ng ano, yelo. Tagal mag-yelo.
Wala, maggawa kang yelo.
Yung Silvio, ba't doon ka magtingin sa loob? Kasi mama, ay sa.
Ako magbangka, bangkaan.
Pag bibili ka po nito sa daan po sa pag nagbabiyahe ka po ay mahal na. Kaya po ako ay naisipan ko pong gumawa ng banana chips.
Hindi na ako
Yung saging naman po ay libre. Bumili lang po ako ng asukal at saka mantika. Malapit na po tayo tapos magprito ng ating saging.
Oh, maganda pwede naman pala.
At dito naman po ulitin po natin uli yung pag piprito. Ngayon na po ay mas mabilis na. Ito, ilalagyan lang po natin ng arnibal. Ito po ay ano, kinanaw na asukal. Kala ko kape.
Yung kay nanay, paano pagluto ito?
Wala naman si nanay. Mamayang gabi na lang yung kay nanay.
Pabili mo si Miko ng ano? Wala nga ba yung tangka dyan sa kamatis?
May kamatis ba dyan? May silong ng tangga.
Mas papangat pa lang to.
Ayan po yung isang salang ay malapit na maubos. Kakain ni Mika. <laughs>
Matawa.
Ayan po, luto na po ang ating banana chips. O, di ba? Pwede na tayong magnegosyo. Tingnan nyo naman po yung ano, kung gaano kalutong ang ating banana chips. Sobrang lutong.
Ah, laglag siya.
Ako po ay gagawa ng marami at para po makarating din ng Zambales. Ayan po tayo, magpapatikim na po sa ating kalahi.
Kalahi.
<laughs> Kalahi. Oh, merienda. Aray ko. <laughs> Banana chips.
Wow, sarap.
Di ko pa nga natitikman, masarap agad.
Tikman ko kanina.
Pwede po pakain.
Kain.
Oh, grabe. Ang sarap.
Kain. Kain po tayo.
Oh, mga bata, lapit na kayo dito. Isa.
Ang sarap. Sino nagluto?
Ay. Really?
Ah, gusto mo?
Hindi pa pwede yan.
Nakatingin, oh.
Hi!